Narito na ang mga balita sa Visayas, ninakawan ng opisina ng isang manufacturing company sa Lapu-Lapu City, Cebu. At dahil nahuli cam ang pagnanakaw, natukoy na tauhan pala ng kumpanya ang salarin. Makibalita tayo kay Randy Gurion ng GMA Cebu.
Nahuli cam ang pagnanakaw ng isang driver sa opisina ng manufacturing company na pinagtatrabahuan niya sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Sa kuha ng CCTV nitong February 16, makikita ang pagpasok ng driver sa compound ng kumpanya. Ayon sa gwardiya sa compound, nagsabi ang driver na kukunin lang niya ang isang truck dahil magdi-deliver daw siya. Pero imbis na magpunta sa garahe, umakyat ito sa kisame at dumiretso sa accounting office. Base sa investigasyon, nalimas ang aabot sa 600,000 pesos cash na nasa drawer sa silid. Pumunta pa ang lalaki sa opisina ng presidente ng kumpanya at tinangay ang dalawang cellphone at isang kamera. Pumuslit ito sa may garbage area ng compound matapos ang halos 2 oras. Kilala ang naturang driver sa pangalang Raymond Alvareco Santos, pero napag-alamang hindi niya pala ito tunay na pangalan. Iba't iba rin ang gamit niyang address.
Now we ask the CIDG to help us find him and locate him.
Inaalam pa ng mga otoridad ang tunay niyang pagkakakilanlan. 2 linggo pa lang daw itong nagtatrabaho sa kumpanya bilang driver. At tila modus daw talaga nito ang paggamit ng peking identity para makapagnakaw sa mga kumpanyang pinapasukan.
Mao nang nakaroon ang concern aning niya ang maybe he is part of the syndicate doing that, and because natanaw mo gud sa video nga murag it was really well planned.
Randy Gorion, Nagbabalita, Pilipinas.